Kainan na.
Palit nata na.
Ha?
Nani palit.
Oh.
Halika na, Brian. Brad.
Kain na, bebe. Binitbit mo na naman yung charger, masira na naman yan, ha? Ikaw pa nakakasira niya. Ano yung laruan mo, oh? Be. Ah, ano ba? Kain na may ano doon. Ay, dali.
Yung sunog na pino o yung ano lang?
Nang palit
Ha?
ketchup.
Pakanisod?
Uli ko.
Uwi na po. Bakit kaya ano? Wala tayong takbo maayos?
Ano? Naayos, nasira yung ano. Eh di off pa naman eh. Ah, uli ko eh. Samok magantay.
Mama, do off, ma.
Mm.
Oo, kuha lang.
Do. Mama, maya tayo alis.
Kami, tuma- walong paleta lang yung C R P. Uli na.
Mamaya tayo alis. Mama, may alis tayo.
Kain na, kain na, kain na dyan.
Ano sa'yo? Ha?
Saan naman kugunting mo? Ano ko?
Five.
Uy, kain na uy.
Tayo na, dali.
Wait lang, higa muna.
Ikaw, pinapakain ka.
Ilan kante?
Hindi ka na, di. Hindi kasama ngayon, hindi.
Mama!
Dali na, kain na dito.
Mama!
Mm.
Mama, yan ako la class.
Mm-mm. Mag magpa-plus. Magkain, kakain mo na ng ano.
Ano?
Kain na.
Matubig.
Nandun sa kwarto.
Ma, pwede bata dito?
Mm-mm. Saan?
Mm.
Oo.
Mm.
one hundred lahat.
Pwede bata.
Ay, maanghang pala yan.
Ha?
Maanghang.
Mapansit.
Ah, pansit.
Mm.
Ma, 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 sino kasama natin?
Mm, mm.
Pag
Sarap to, Brylo.
Ikaw lang.
Mm.
Ang sabi mo, si R R.
Ah, hindi na. Kainin mo.
Gulay yan eh.
Tsaka si ako.
Mm.
Gulay ito.
Mm, sarap. Ilagay ng sa marino tsaka itlog.
Mama, alis tayo? Alis tayo? Lamsi, alis kami.
Mm. Saan kayo pupunta?
Piso, utang kayo singko.
Mama, saan tayo pupunta?
Eh, cellphone ko ata yun natunog.
Hindi, ay nga.
Asa si Ate Chi? Hindi mo tinawag?
Mamaya daw kayo nag... Ano kay Sisi?
Ha? Ha?
Patulog.
Ah, nadidi pa sisi?
Magising ata.
Hindi na patulugin.
Pahinga ng pansit.
Ma, ah.
Tulog na nga eh. Murag...
Ah?
May, murag mamata ba pag tatayo siya.
Ah.
Kaya kaya ang isin din si baby.
Opo. Dami mapagkain, Brian.
Ha?
Birthday?
Hmm.
Sino birthday?
Baby.
Mama ko? Mama, lapit na birthday
Send na ng picture si
Ah, kaya ko,
ko.
baby.
ha? Shout out to my sister, Bibi.
Handa namin.
Happy birthday to you.
Ah!
Ano ba yan? Hmm.
Kain tayo, guys. Kain na tayo. Kain na tayo.
Ah,
Ano?
Para kang pansit? Ito lang.
Mama, yung ipin ko dito. Wow. Egg.
Ayan, kamuti nila eh.
Ito siya, alis kami.
Ah! Kamuti, guys.
Babirthday kami sa Mado. Mama, birthday tayo sa Mado. Tak, tak, tak.
Hindi ka pa kumain.
Tsaka kami kumain.
Lagyan natin palaman na.
Ito ma, ano to ma.
Mm. Minsan yung pinapalaman sa ano.
Mhm.
Kailangan tayo ng kulang.
Tinan mo, wala pang ang, wala pang ang takbo yung grupo na grupo ko. Nag-sideline lang daw sila.
Medyo pa mauli kaysa maghintay, no? Pahinga ka pa.
Kamuti oh.
Kaya nga eh. Eh, off, ay ano ko naman, day off ko naman.
Ha?
Day off ko naman.
Ha?
Day off ko naman, kaya ni uli rapog ko.
Mm.
Kapoy mga katuwat adto eh.
Kapoy bitaw. Medyo pa mauli kaya magpahinga ka.
Ano, parang.
Isa.
Hmm. Ang sarap ng kanin nila.
Lumay, ha?
Sarap ng kanin nila. Kulit magumaga.
Hmm, masa nga na. Na, na, paano na tawag eh?
Grabe.
Ang subo, ang ako, ang subo.
Ano tawag? Ano?